Tawagin mo si Tito Mike. Yan, bagong lutong pandesal. Yan, mga ka-viewers. Yan po, bagong lutong pandesal. Namiss ko yung pandesal. Ngayon lang ulit tayo nakapag-bake. Pandesal! Matagal na tayong hindi nakapandesal ulit eh. Yan o. Panaderya ni Aling Rosa. Medyo nababaan ko pala yung paglagay. Pero okay lang, no?
Ano nababaan?
Na ibaba ko ng isang layer yung ano. Medyo nagtusta siya sa baba.
Mm.
Na? Medyo tostado yung baba.
Hindi tatagal yan eh.
Okay lang yan.
Gutom yarn?
Tusta-tusta ka dyan.
<laughs> Gutom to.
Hindi nga tatagal.
<laughs> Baka bukas na pulpa na.
Ayan na. Pero sakto lang.
<laughs>
Nag-crave din ba? Padalwa na. Yung isa no, pasimple lang. Huwag mahiya. Kuha pa. Ayan. Hello mga ka-viewers. Welcome back po sa aming channel. Sobrang lamig po ngayon yung real feel. Nasa minus 31. Ayan po kung mapapansin nyo, nagkaroon ng frost yung mga puno. So sobrang lamig. Ayan oh. Ayan. Tsaka tingnan nyo po yung tambak ng yelo dito sa amin ngayon. So nilagyan namin dito ng pathway papunta dun sa kabilang gate. Medyo mataas yung tambak dito. Tara na. Kunin mo yung backpack, kunin maglalak. Si madam, pinagpalit ko ng jacket na medyo makapal. Wala, nakalock to. Pasaway ka, hindi ka nakalock. <laughs> Aray ko.
Hindi. Ay, uy, uy, uy.
Lakad na doon kay Papa. Gagi ka talaga. Ayan, no, may pathway, oh. <laughs> Dinis para lukarit. Lilito na kung saan daan dadaan. So, dito tayo dadaan. Yan, tingnan niyo po. Ang taas na. Grabe yung tambak din eh, oh. Uy. Parang hirap na hirap yung sasakyan na. So, yung ginawa po namin kagabi, naka-plug yung sasakyan namin. Kasi na-expect na namin na sobrang lamig ngayon. So, yun nga, minus 31. Baka mamaya, Magkaroon na naman ng diferensya ba yung sasakyan gaya nung nakaraang taon, 'di ba? Ayun no, yung plug namin. Eh, nakaset lang po siya 2 hours before kami umalis. Naka-on yung ano, yung plug. Meron po siyang ano, may app po siyang i-set mo lang doon. Tapos at least 2 hours before kami umalis, naka-plug siya. Para hindi ba mabigla yung sasakyan. Yan si Dadong naglilinis muna. Makapal pa yung yelo dyan pa sa taas, ano? So, ayan, pasok na tayo kasi masakit sa kamay. May gloves naman ako, kaso lang, ayan, pagka matagal lang na naka-expose sa labas, tsaka ko siya ginagamit. Yeah.
Ah, busy yung hair ko.
<laughs> Freeze. <laughs> Frozen.
Sa static.
<laughs> Frozen daw yung buhok niya.
Hindi frozen, sa static.
Ah, nasa static.
Yeah.
Eh, nung nakaraang mga taon, hindi po kami nagpa-plug ng sasakyan. Kaso lang, yun nga, nung last year lang, nagkaroon ng oil leak itong Subaru. Tapos, napagastos kami, mga 600 plus ata yun. So, parang nakakadala na. Kasi nga, 'di ba, sobra yung lamig. Tapos, siguro nabibigla yung sasakyan. Ewan ko ano ba yun, yung parang lagayan ng oil. Hindi ako marunong sa parts ng sasakyan. So, yun yung pinalitan. Pinapalitan namin dun sa Subaru. Kaya mabigat. Mabigat sa bulsa pag magkaroon ng diferensya at papagawa yung sasakyan.
Ay, sipon.
Ayan. Tapos sinisipon na naman si Dadong. Hi muna!
Sorry sa sipon mga ka-viewers.
<laughs> Ayan po yung pwesto namin dito sa parking. Medyo mataas yung yelo.
Kita mo naman sa salamin na yan.
Oo nga. Umatras ako dito, medyo hawi ako ng konti. Kasi, ayan oh, mataas diba? Yun yung katabi ng parking namin. Sumikip yung ating daanan. Tapos dito naman, ayan po, tambak. Mataas na din yung yelo namin din eh.
Ayan po, nagkaroon tayo ng frost. Biglang namuti ang paligid. Ano?
Ay,
<clears throat> Minus 31 eh. Biglang nag-frost, oh.
ano nga yun?
Ano?
Ah, Agrivision.
Ah, agribition ba? So, ayan po, may agribition pala dito sa amin sa Regina. Meron silang ano dyan, mga ini-exhibit na mga farm equipment, machineries, tsaka ano pa yung meron dyan pa? Mga livestock ba?
Mga livestock nila. Tapos yung mga homemade na like mga sinturon, wallet.
Oo. Mga delicacies, mga ganon, pagkain. Ay! <laughs> Kala ko may pagkain.
Oh, may mga pagkain din sila.
Ah, meron din.
Wallet, tapos ano pa ba yun? Ay, ang pagkain, hindi ko maalala kung bumili lang ba ako sa loob ng ano. Parang sa loob ata ako bumili eh.
Mm. Ay, hindi. Didiretso yung isa ata. Ano ba yun? Parehas silang liko. Si Dadong kasi nakapunta na sa exhibition. Si Denise din, nakapunta na din. Pero ako, hindi pa ako nakapasok.
Ano?
O, Beng, ng mga ano kayo? Grade 3 ata?
Hindi ko ma-remember.
<laughs> Hindi niya na maalala. Diba? Oh.
Tsaka may horse show din sila dyan.
Ah,
Yung draft horse na sinasabi.
draft horse? May mga, ano yun?
Oo. Yung nag-contest sila ng hatak.
Pinapa... Ah, ganun?
Kung kanino kabayo yung pinakamalakas humatak ng front niya.
Oh? Ano hinahatak nila?
Yung mga minsan mga troso or may weights na yung sementong mga parang naka-blocks.
Mabigat? Oh, sadyang panghatak lang.
Para talaga sa kanila na ano. Tapos kinakarga doon sa ano nila, sa carriage nila.
Ay, ganun. Carriage. Oh. Punta kaya tayo saglit ng Wascana. Ikot tayo doon. Maganda doon tingnan eh. <laughs> Maganda doon na, pa.
Kakape na lang ako.
Magkakape ka na lang?
Sunod na lang tayo pumunta.
Eh, ngayon kasi may frost.
Andiyan oh, frost oh.
<laughs>
May pa ako doon na nilalamig nga yung mga joints ko.
Oo nga pala. Pero hindi siya ganun kakapal. Kasi kung halimbawa, warm yung temperature kahapon sana, tapos madami yung moisture pa, no?
Hmm.
Yun, talagang makapal yan. Kaso lang, Hindi naman ganun kakapal.
Kaya lang, delikado rin naman kasi kapag nag-moisture, oo, tapos ma-frozen.
Black ice naman. Oo nga. Maba-black ice yung daan.
Maganda nga tingnan, delikado naman sa daan.
<clears throat> Oo. Ano, yun yung mahirap pagka gantong winter tapos yun nga, malulusaw po yung daan. Ayan, malulusaw yung snow, hindi yung daan. Tapos yun nga, biglang lamig. Mangyayari, ayan, mamumuti yung paligid, magkakaroon ng frost yung mga puno. Pero, yun, maganda lang tingnan pero napakadelikado kasi syempre pati yung daan magkakaroon ng black ice, diba? So, yun yung nagko-cause ng mga aksidente. Madami na aksidente pagka may black ice talaga kasi madulas. Nung ano nga eh, nung linggo, ito yung dinala namin na sasakyan. So, hindi nga to naka-winter tires. Sabi ni Dadong, nako, madulas pala. <laughs> Sabi niya, ay, medyo madulas pala. Unlike nung nakaraang taon, naka-winter tires kami. So, maramdaman mo na iba talaga yung kapit nung ano nga, nung winter tires.
Pag ganito lang na walang siya.
Oo. Ayun nga, pagka ganito lang po yung daan, okay naman. Yun nga, pagka may black ice lang talaga, yung madulas. Kaya napaisip siya, sabi niya, no, kailangan natin ata bumili ng winter tires. So, titingnan natin pagka ano, maka-check tayo ng kahit na hindi ganun ka ma-brand, yung importante, maka-winter tires ka kasi iba nga naman talaga yung kapit sa daan. Kahit na yung luma pa, no, okay pa din, no? Yung nakaraan, kaso lang kasi nakita mo parang may bitak na yun eh, no? So, delikado na din. Matyaga ka lang naman dito, makahanap ka din sa marketplace or sa ano, o kaya sa garage ng yung mga second hand na mga winter tires o kaya kahit na mga all-season tires. Matsambahan mo lang. Siyempre, i-check mo muna kung maayos yung item bago mo bilhin.
Yung iba kasi na pumapalit sila kaagad. Nagpapalit pala sila kaagad.
Yung iba na talaga may pambili, no?
Mga mayayaman.
Para mga ilang taon lang nilang gamitin. Kahit na hindi pa umabot ng mga 5 taon, talagang nagpapalit na.
Yung iba naman,
Yung iba siguro nagpapalit ng sasakyan, alam mo yun, hindi nakamatch yung sukat. Kaya nagkakaroon sila ng spare.
hindi, old nila yun. Bukas na tayo bibili ng isda. <clears throat>
Ha?
Bukas na lang tayo bibili ng isda.
Ito yung buhay na Christmas tree pa, oh. No, ang ganda. Hindi mo na kailangan ng dekorasyon. Lagyan mo na lang yan ng Christmas lights, no? Ang ganda.
Bili na lang tayo coffee.
<laughs>
Doon na lang tayo mag-coffee sa bahay.
Ikaw lang naman magka-coffee. Char. May points na tayo.
Ewan ko kung may points ako dito.
Mag-redeem tayo. Bumili lang po kaming kape. Sa bahay na si Dadong magkakape kasi parang nakakatamad na magtambay dyan.
May pasok eh. Pag magandang panahon, okay lang tumambay.
Binuksan yung kape, sabay mag-drive. Mamaya tumalsik to. Yung building po dyan na sinisira nung isang araw, wala na oh. Wala na. Ang bilis lang ano.
Basta lang mag-demolish, di ba?
Yan na. Ano kaya ipapalit nila dyan, ano?
Baka establishment.
Medyo malaki din eh, no?
Kaya
Sabagay, kasi mga bilihan dito, oh.
parang
Para madagdagan naman yung mga stores na malapit-lapit sa amin.
kainan.
O kaya ano, malamang kainan lang yan. Hindi naman siguro yan yung mga bilihan ng mga damit. Kasi dito banda mga walang bilihan ng damit, no? Doon lang naka-focus lang sila ng paglagay ng mga bilihan ng damit sa north, south, tsaka sa east.
Parang sa north at saka south lang na.
Pero dito banda sa amin, bandang west, wala. Ayan, pagka nagkaroon lang ng Costco, yung sabi nilang pangalawang branch. Pero parang ewan ko kung go na ba yun or
Baka after 2 years pa.
ewan ko kasi nung nakaraan sabi ano na daw eh. Parang umokay na daw.
After 2 years nga.
Kasi 'di ba parang may survey ata yun. Tapos baka magiging ano na, okay na at magkaroon ng panimulang ano. Sana masimulan na yung construction, no?
So, dagdagan yung ano, trabaho. Mapag
Mas madaming trabaho pagka may isa pang Costco kasi syempre madaming kailangan nilang mga employees.
malaking tulong yan sa mga naghahanap ng trabaho.
Tsaka yung iba, 'di ba? Magkaroon ng yung nagdo-double job, yung mga medyo malapit-lapit dito. Kasi pag east, galing dito sa amin, medyo malayo-layo din. Sa heater siguro yan, no?
Ang alin?
Yung para maingay.
Nasa fun yan.
Ah, fan. Oo nga pala. Kasi pag winter, ganyan eh.
Fun yan. Sa akin ganun din eh.
Minsan pagka, ay, medyo maingay. Minsan pagka may nadidinig akong something na parang kakaiba sa sasakyan, Diyos ko, <laughs> kinakabahan ako. Kasi 'di ba, eh, Diyos ko, pagka nasiraan ka ng sasakyan, eh, ilang daan-daan na naman yung magagastos mo pagka check, pa-check pa lang, tapos papagawa pa, yung parts pa. Nakakaloka. So ayan, dito na po tayo sa bahay. Dinaan lang sa kwento at sa driving yung ating vlog.
Okay lang yan.
Sabi ko sana titingnan namin yung Black Friday deals sa mga store. Eh kaso lang, may pasok naman tapos, Diyos ko. Alam mo yung parang ayaw mo naman tumagal sa labas pag ganito ngang malamig, magkakatamaran na. So ayan po, tingnan nyo, hanggang mga dito ko yung taas ng snow na nakaipon namin dito. Oh.
Yung iba, 'di ba sa ibang lugar, tinitikman nila yung bagong patak ng snow. Pero sa amin hindi. Ayan o, pwede na tayo maghalo-halo. Mais con yelo. No? Ang ganda oh. Pinong-pino. Ito lang yung medyo malinis. Tapos, dyan natambak na dyan namin. Ito naman yung sa likod. Ayan oh. Nagkaroon ng frost talaga yung mga puno. Naging winter wonderland tayo ngayon. Pasok na tayo. Ay. Pati yung pinto parang napo-frozen. Yeah. Kape na tayo. Ito yung sinasabi ko na parang nakakatamad lumabas kasi bago ka lumabas, ayan o, ilang patong yung damit. Ayan. Meron pa akong ganitong sweater at meron pa akong isang long sleeves. So, ganun po kakapal yung damit ko pagka lumalabas ako. Ayan. Check ko lang yung mga plants namin dito. Ayan, fighting pa rin sila, diba? Dinidilig-diligan ko lang to ng yung mga once a week. Hiyang naman sila dito pa, no? May araw kasi dyan galing sa bintana eh.
Last year dyan din naman eh.
Oo. Ayun, ang ganda oh.
Yan mo plant food yan.
Nalagyan ko siya ng plant food. May spray kasi siya para sa mga succulents. Ayun, no, tumaba nga eh. Ayan. Diyan lang sila. Kaso ngayon walang araw kaya ganyan parang madilim. Yung isa. <laughs> Nakapwesto na. Magkakape na yan.
Kain tayo mga ka-viewers.
Diba?
Okay na yan, tama na yan, kakain na ako.
<laughs> Tutukan pa nga kita eh.
Tingnan mo na lang yung halaman mo dun sa labas.
<laughs> Halaman.
Manonood ako.
Tapos dito po sa labas. Ayan. Binaba ko na rin dito yung money tree kasi walang araw dun eh. Tsaka yung rose ko. Ayan oh, buhay pa naman. Ito medyo may na-dry na sanga ng lemon. Ayan siya. Ganito yung ini-spray kong plant food nila. Ayan, sa succulents. Maganda dito pagka may mga plants pala. Ayan oh. Ayan mga ka-viewers, yung ating ulam for today ay pork dinuguan. So, ginisa ko lang po yung pork sa sibuyas, bawang, luya, tsaka sa tanglad.
Nailagay ko na rin po dito yung suka, yung dugo ng baboy, tsaka sili. Titimplahan na lang po natin to ng asin, pwede lagyan ng pork cube, yung paminta, tsaka yung patis. Lagyan natin paminta yung ating dinuguan. Mas masarap yan may patis eh. Tikman mo nga. Dinagdagan ko ng konting sabaw. Kasi kanina sobrang lapot eh. Na, sakto lang to. Masarap to kasi puro pisngi. Tapos may konting laman lang. Kuha ka kutsara. Try. Anong lasa?
Mm.
Testing mo kung baka sobrang asim eh.
Hindi naman, okay lang.
Okay na ba? Alam ko parang may kulang eh. Anong kulang? Kanin. Diyos ko, ang hirap mag-decide.
No, parang okay na rin naman.
Halatang hindi marunong magluto eh.
Mm.
Okay-okay lang daw eh, oh.
Kahit naman na walang asin to.
Maasim, di ba?
Hindi naman.
Sakto lang? Hindi makapag-decide kung maasim o sakto yung lasa. Lagyan natin ng paminta. Yan na, sakto na yan.